April 27, kahapon, April 27, nagulat po kami yung buong uh, paligid ng property ay mayroong sampung tarpaulin na nakalagay private private property bawal gamitin. At may nakalagay pong pangalan doon na attorney. So nagtataka kami bakit biglang mayroong ganong uh, announcement na tarpaulin na meron po kaming existing na kasunduan. So, ang iniisip namin, bakit paiba-iba? Nalaman namin, kinagabihan ng April 27, may pumunta na mga polis para papirmahin yung may-ari written, ano na siya, type na siya or ibig sabihin, gawa na siya ready-made na siya na pirmahan yon na hindi siya pumapayag so, On that part, parang medyo nakakaramdam na talaga kami na may pressure, meron ng uh, pagkilos na hindi na ayun sa batas. So, umaga po kanina, nag-uumpisa na kami mag-set up ng stage. Inaayos na rin po ng SMNI yung kanilang uh, mga equipments. Bigla po dumating ngayon itong attorney, attorney Jose Cruz na kung ay pagtabuyan po kami doon sa lugar ay nakita naman po sa social media kanina how he treated the everybody in the, uh, on the field na inexpect namin as a lawyer ay magkakaroon ng maayos sa pakikipag-usap. Sinabi namin, intayin lang po yung lawyer na kasama natin pero hindi na po naintay at gusto po paalisin agad kami dun sa property. So, sinunod naman po natin. Dahil ayaw nga natin ng gulo. Ayaw natin na sa atin magsimula yung uh, mag-trigger yung commotion. Kaya sinunod po na, nandun po si Bishop Kangina, kami po. Hanggang sa inintay po namin yung uh, time na mapapayag. Pero up to the last minute, nag nagulat kami. Mismo siya pa yung nagsabi, yung client niya, gusto niyo i-demanda nyo na ng breach of contract. So, meaning to say, siya mismo alam niya na yung client niya ay mayroong nilabag na kasunduan. So, on that part, dapat siguro beforehand na pumaloob yung lawyer, sana nakipag-usap din muna sa convenors para hindi nagkaroon ng commotion kanina doon na parang basta ka nagtataboy, ang mga kapulisan, naintindihan po natin sila kasi wala naman po silang power na basta mag-eject doon not unless merong court order pero ang ginamit lang po basis ay yung letter na complaint na ibinigay sa uh, PNP kung saan meron din pong discrepancy, ikukwento po mamaya ng kasama kong uh, uh, organizer para mas maintindihan po natin yung uh, naging pag-uusap yung kasunduan so ganoon po hanggang sa ma-cancel na nga yung event. Kaya nakakalungkot po dahil lahat po tayo gumastos na ng ating airfare sa sarili natin bulsa. Voluntaryo tayong nagsikap na magsama-sama para manindigan para sa bayan. Pero all of a sudden, dahil lang sa pag-abuso sa kapangyarihan, sa panggigipit, sa pangaharas, nawala po yung dignidad bilang isang pinuno ng bayan. Kaya nag, ang sa amin po, kailangan natin ng justisya. Kailangan nating ipakita sa taong bayan na nasa na yung pinuno, mga namumunong may political will, yung tumitingin sa batas. Yun po yung inaasahan natin. So on that part, ay hinihikayat po namin, hinihiling namin sa inyo, buksan po natin yung kaisipan natin. Are we on the right track? Nasa tamang pamamahala pa ba tayo? Kasi kung ganun po yung nangyayari, what more yung mga nasa laylayan? Kung paano tayo sinisiil? Bakit po na-, na nadadamay yung uh, magandang uh, layunin na ipinapag, uh, pinagsisigawan po natin sa punto ito? Kaya sana po uh, sa lahat ng Pilipino, Maging open-minded po tayo. Buksan na natin yung kaisipan natin. Masyado ng iba yung sistema, yung dali na sistema na nakikita po natin. 'Yun lang